Ayan, na may gagawin pala tayo mga idol na Honda City. Ayan. Titingnan po natin dahil ang bubong po nito may mga lumubo. Ito, malamang po butas na talaga ito. Ayan, kaya kailangan natin baklasin ng kisame nito o ceiling nito para makita natin po yung loob nito. Yung ganitong unit po mga idol na Honda City o mga Honda Civic, karamihan ang sakit talaga ay bubong. Ayan, kaya bubuksan natin itong kisame nito para makita natin yung ilalim ng bubong nito. Kaya tanggalin natin mga idol yung upuan nito dahil naapakan ko may tubig na po yung flooring. Malamang eh, pumapasok na yung tubig dito galing sa bubong. Dito lagi nagsisimula ang kalawang ng bubong nito. Yung brace na ito. Ay, grabe.
Ayan, butas na mga idol. Nakamasilya na yung kung mapapansin niyo ito. Ayan, tatanggalin na natin mamaya mga idol para nakalaylay na yung masilya. Parang bayag. <laughs> Dito bandang gitna mga idol, hindi naman to nabubulok. Talagang dito lang lagi sa brace yung dito nagsisimula yung bulok sa brace na ito. Ayan, butas. May masilya na siya. Ay, ito pang isa. Dito tumatagas na yung tubig. Basa na. Ayan, sakit sa ulo to mga idol. Itong gagawin natin na ito. Anong magandang gawin natin dito?